So ang akong ika-advise sa mga batan-on, no, kung kuan, kung kiat-kiat ra or kundat-kundat or igat-igat ang ilang gipangita. So kung naa moy mga textmate, i-video call daan ninyo para naa moy for security. Maka-sure mo nga legit ang inyong ka-textmate, dili kay mapataka kay sud kay mga panahon. Patyo nila para makaana lang, giatay. Good morning, everyone. Luzon, Visayas, Mindanao. So for today's video, mga idol, mag realtalk ako, mag live motivation about sa mga batanon kay ang mga batanon ron, mga idol, grabe na gyud pagkabutbot. Butbot na kayo, dili na motugan sa mga ginikanan ug asa sila padulong nya hantod na ay mga panghitabo nga di na to mahibaw-an. So ang ako i-advise ana, mga idol, sa mga batanon karon, sabot na sa mga bata nga gahi mga ulo. So kita dili ta magpataka og meet up meet up, no. Samot na samot nagkuan kasi yung nahitabo diri sa Toledo City, 18 years old, 18 years old pa. So basig first time pa to niyang ka-meet up na gusto niyang makuan siguro, mauyab-uyab, mamamauna kay excited man kayo, mamutbot lang sa ginikanan aron lang makalakaw. Unya kita po mga batanon karon, maminaw ta ug mutug-an tas tinuod sa atong ginikanan kay ug mga panghitabo, ang ma-blame jud ana ang ginikanan kung asa padong ang iyang anak. So delikado kayo mga panahon, mga idol, tungod sa mga gadget, dali ra kayo matintal ang mga kuan, ang mga batanon. So kita po mga batanon, naa man tay grado, atong isod sa ato ang ulo kay dili tanan ang mga tao sa Pilipinas buutan. Daghan na kayong mga modus, mang scam naman gani sa mga online para makasapi, easy money daw. So ako i-advise ana, no, kung kita mga batanon, kung naa man gitay kanang tarong kartiyo para pod sa atong ginikanan kay luoy kay ginikanan. Ang nag-viral karon diri sa Toledo City, taga Mainggit daw ang babae, luoy kay ang bata, 18 years old, mag 19 na. So dili ta magpataka, mga idol, kay delikado kaayo rong mga tao. Tagsa kay mga tao ang sakto ang mga panghunahuna, mga idol. Ang uban mga daghan na kay mga bisyo, tungod sa mga bisyo unsang utok, ituyok-tuyok. Unyag masudlag bakukang ang utok, mga idol, naa na po sila tripan. So estudyante na siya, mga idol, sa Buanoy na nahitabo, tapos nag-lodge kanya kato nag-lodge niya mao na. So dili na ko i-mention, no. So ang ako advice lang. So ang mga batanon, magmatngon ta, paminaw tag unsay istorya sa ato sa ginikanan, mananghid tarong, mo na isod sa hunahuna, dili ang kiat-kiat. Kiat-kiat man na kay di man mananghid sa ginikanan og tarong, asa padong. Samot ng mga babae karon, importante mga babae kay dali kay matintal anang text me, text me, chat chat. Hay kabalo mo, high tech na kay karon, mga idol. Yan meet up din dito, mo kabalo unsa ditong tawhana. Tong atong hunahunaon, mag-isip-isip, ayaw pa na matintal-tintal ug unsay ipasalig sa inyo ha. So mao na, mga idol, so mag-amping tang tanan karong panahon na lisod kaayo ang atong kinabuhi, usara wag-wag ra yung gipangita. Hala, padayon mo kay mga gahi mo oh.